Pagsisiyasat ni Senate Finance Committee Chairperson Win Gatchalian, anim na red flag sa panukalang 2026 budget ang kanyang napansin. Kabilang dito ang mga infra project na walang nakalagay na station number at pawang pangalan lang ng lugar. Pangalawa, ang duplicate projects. Pangatlo, ang mga proyekto sa iisang lugar pero may iba't ibang package o phase. Pang-apat, ang mga infra project na pare-pareho ang halaga ng inilaang budget o round amounts. Panglima, yung mga may nakalagay na code names habang yung iba ay wala. At pang-anim ay ang mga proyektong nilagyan ng budget ngayong 2025 pero naulit na naman sa 2026. Nahalukay naman ni Senator Ping Lacson ang higit 500 items sa DPWH budget sa susunod na taon para sa Metro Manila, Regions 1 and 2 at 3 na tig 100 million at 150 million pesos ang budget bawat isa.
Ang punto namin, itong red flags, dapat mawala na ito pagsabit ng NEP sa amin. Kasi these are common sense. Para sa akin, common sense. Kung nahanap nga namin dito, I'm sure kayang-kaya hanapin ng DBM yan.